Ko na lang sabihin yung brand. Itong housing na to. Tingnan mo kalayo, oh. Ito nasa gitna. Kalayo to nandito, oh. Di siya nakaano dito. Tumutunog siya lalo pag umarangkada ka. Tsaka maluwag tong ano niya. Maluwag tong pag sinalpak mo, umaalog-alog. Ay. Ito na yung sa R15. Lagay ko. Tapos tingnan niyo tong ano niya to. Yan. Yung kanina nakabaon. Pangit ng brand na yun. Aftermarket din yun, di naman original yun. Ito. Ganda na, salpakan na. Kasi may mag-estimate ng ano ngayon. Salpak na natin to. Baka mag-chat yung Honda RS. Mag-estimate. Ayos. Sulit to. Ayun. Ay, kabitan na.